Ang avocado ay nagmula sa isang bunga ng malaking puno. Ang avocado rin ay may iba't ibang variety. Mayroon pong yan bilog na berde kung mahinog, mayroon pula, at yung mayroon din po na biluhaba na makikita nyo na ito ay pwedeng pula, pwede rin pong puti. Ang avocado ay napakaraming benepisyo. Magmula po tayo sa buto at maging sa dahon nito. Ang bunga ng avocado ay tumutulong upang mapanatili ang kalusugan ng ating puso, mata, paningin at sa ating balat. Ang ating mga buto, bone density, mataas din sa fiber at healthy fat. Ito rin ay may antioxidant content. Marami ding bitamina ang makukuha tulad ng vitamin C, E, and B6. Anti-inflammatory din ang bunga ng avocado. Hindi lang sa prutas tayo makakakuha ng benepisyo. Ganon din sa dahon at buto nito. Ang dahon ng avocado ay nakakatulong upang maiwasan ang sakit na cancer. Ganon din, ito po ay nakakapagpababa din ng ating sugar level at nagpapalakas ng ating immune system. Tulong din po ang avocado sa mga may asthma.
dahon
Sa ating pong masasakit ang likod, ito po ay itinatapan. Pero sa iba pong karamdaman, ito po ay inilalaga at iniinom. Katulad po ng mga nauna na sakit o karamdaman na aking nabanggit. At ang susunod natin ay ang buto ng avocado. Ano nga ba ang ating makukuhang benepisyo sa buto ng avocado? Marami din po tayong makukuhang benepisyo sa buto ng avocado. Pamamagitan ng Pagproproseso ng buto nito, ito po ay nagagawa na panghilot sa mga masasakit, sa mga rayuma, masasakit na yung pong ating mga kalamnan, likod, ito po ay maaari. Paano po ang gagawin? Maaari po ang paraan na sa alcohol inilalagay ang ginayat o kaya po yung niyadyad na buto ng avocado at ito ay maaari na pong ipanghaplas. Subalit ang aking paraan ng paggawa ng panghaplas ng buto ng avocado ay ito. Ang buto ng avocado ay maaari nyo pong yadyadin, maaari din gayatin ng maliliit. Pagkatapos ay lahukan nyo po ng maaari ang luya o luyang dilaw at saka po oregano. At ito po ay inyong haluin sa langis ng niyog. Napaka-epektibo po nitong gamitin para sa mga masasakit din po, lahat po ng masasakit. Ito po ay pwede nating gamitin. Sa modernong panahon, ang avocado ay marami nang nagagawa. Ito po ay hindi lamang pagkain natin na nagbibigay ng bitamina. Sa ngayon po, ito ay nagagawa na ding gatas. Yan po, avocado beauty milk. Nagagawa na rin po itong powder para po kahit wala tayong avocado, maaari na po tayong magkaroon ng avocado para gawin po natin ang avocado powder po. Yan po ay pwedeng pampaganda, pwedeng sa pagkain, marami din po yang sinasangkapan. Ganon din, ito po ay ginagawa na din, nakakabili na din po tayo ng avocado oil. Di na po natin kailangang gumawa pa ng mga luto, ganyan. Maaari na po tayong makabili ng mga avocado oil, powder avocado, kahit po yung dahon, nagagawa na rin pong tea, avocado tea. Kaya kahit po hindi tag-avocado, tayo po ay maaring makagawa ng mga kailangan natin sa avocado. Yun nga po, kung sa gamot, sa pagkain, para po makuha natin ang mga bitamina ng avocado kahit po hindi panahon ng avocado.
Iba pa rin po yung ating natural na fruits, yung pong tunay na avocado. Maaari natin gawing salad, kaya po iba pa rin po yan tunay na bunga ng avocado kaysa po sa mga, yun nga po, ginawa. Kaya lang, kapag po hindi panahon ng avocado, nahihirapan naman po tayong maghanap para kumuha ng ating mga pangangailangan. Kaya mas okay na rin po sila pareho. Ganun pa man, maraming maraming salamat po sa inyong muling panonood dito sa aking channel kahit po ako ay nag-iba ng niche. Ako po kasi dati ay sa mga old subscriber po. Ako po ay dati sa mga pampaswerte. Pero ako po ay nag-divert sa ganito dahil kinakailangan po at ako po ay dito inilagay ni YouTube. Pinamili naman po kami. Kaya lang napili ko po ay mas malapit ako dito. Kaya po, pasensya na po kayo kung hindi ko po kayo nababahaginan ng mga bagong pampaswerte. Maraming maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.